Magandang araw, mga loves, at dahil nga meron akong glutinous flour dito sa amin, ay naisipan kong gumawa ng meryendahan. Gagawa ako ng kakanin. O ayan, pagkatapos kong masahin at iwanan ng saglit, ayan nga at hinuhulma ko na. Hulaan niyo, mga loves, kung ano ang aking gagawin. O ayan, ako'y first time lang nagagawa nitong kakanin na to. At kami ay pagka mayroong time, gumagawa naman din ako ng bilo-bilo. Tsaka palitaw. Ngayon ay gagawa ako, mga loves, ng pilipit. Pilipit ang tawag niyan sa amin eh, yung mayroong sugar sa ibabaw. Pagkatapos na yan ay maluto, pagkaprito ay dinidip yan, mga loves, sa tinunaw na asukal. O ayan nga, at ako'y nahihirapang mag-shape ng pa 8-8, <laughs> pa 8-8. <laughs> Ayan, mga loves, oh. Nahihirapan ako dyan kasi nga ay, ngayon first time lang akong gagawa niyan para lang may meriendahan kami kasi medyo matagal na rin yung aking glutinous flour ay sabi ko baka masayang lang magkaroon ng bukbok ba. Hindi ko alam kung magkakaroon nga ba yan ng bukbok. Basta sabi ko lulutuin ko na para may meriendahan kami. Ayan, niluloko nga ako at lagyan ko daw ng flavor ng shampoo. Parang tangi. Sabi ko ay grabe naman, di nagbubula yung bunganga natin habang kumakain yan. Pagkatas itinatawanan yung aking mga gawa at yan daw isang malaki na yan na 8 ay para daw ahas ang korte. Ano ba yun, ahas? Pwede ba yun? Ayan, ay di inaayos-ayos ko naman at pinipintasan. Pero wag ka, pagka naluto yan siya ang kauna-unahang dadampot at kakain. Titikman niya kung masarap. Ayan, niluloko ako at ano daw ba yung mga gawa ko. Sabi ko wag na siyang mag-inarte at kami lang din naman ang kakain, mga loves. O, di ba? Ay ang mahalaga nag-e-effort ako magluto ng aming mimeriendahin. O, ay di, sige lang dyan ang aking hulma ng mga pahugis 8. Oh, meron pa nga akong ginawa dyan, mga loves, parang pabilog lang o parang ribbon. O ayan na nga, mga loves, at isinalang ko na, huwag nyo nang pansinin yung mantika kakaunti at nagtitipid kami. Mahal baga ang mantika ngayon. Maluluto din yan, mga loves. O antay-antay lang kayo. O di ba? Sabi ko sa inyo. O ayan ang aking nagawa. Marami ay dadalawa naman kami. Sigurado kung hindi yan mauubos. Pag pumunta si nanay ay bibigyan ko na lang. O nakita nyo dun sa side na yon, may tubig. Taib kasi dito sa amin, mga loves, malaki ang tubig. O ayan nga, sabi ko sa inyo, pag naprito na yan sa mantika, ay magtutunaw naman ng asukal sa mahinang-mahinang apoy. Pagkatas pagtunaw na, ay ididip mo na yung sa isang side nung pilipit na ginawa mo. O ayan nga, at yan na ang aking finished product. Ayan, magmerienda tayo mamaya. Sabayan nyo kaming kumain.